Kasama ang Pangasinan Police Office, P P S C Tayug, P N P Regional at National Office Intelligence Branch, pinasok ang bahay ni Mayor Ernesto Balolong Junior sa poblasyon Urbiztondo, Pangasinan pasado alas sais kaninang umaga. Masusing hinalughog ang bodega at mga kwarto sa una at pangalawa sa tatlong palapag na bahay ng alkalde. Sa bisa ng warrant of arrest, pinaghinalaang may mga matataas na kalibre ng hindi lisensyadong baril sa loob ng tahanan. Mismong si Mayor Balolong ang voluntaryong nagpakita ng mga high-powered guns, apat na M fourteen, dalawang M sixteen, dalawang Baby Armalite, apat na kalibre kuwarenta y singkong baril, isang nine millimeter at isang submachine gun. Sa hiwalay na operasyon sa poultry farm ng alkalde sa Barangay Camanbudag, nakuha naman ang M sixteen sa C Q at isang shotgun. Sa kabuuan, labing-anim na high-powered gun ang natagpuan.
Ah, kailangan daw talagang i-verify.
Ay, tanungin ko sa abogado ko, hindi naman obra yung gano'n kasi delikado ako rito ay.
May lisensya at nakapangalan ng mga baril kay Mayor Balolong maliban sa tatlo. Dalawa rito sa kanyang misis na si Councilor Mirla Balolong at isang kalibre kuwarenta y singkong baril sa kanyang twenty-two anyos na anak na si Voltaire.
Mga text messages na hindi natin alam, pagbabanta, mga, basta sinasabi lang mag-ingat kayo, mga ganun.
Ang problema ngayon ay iba ang listahan ng mga baril na nakita dito sa loob ng bahay ni Mayor Ernesto Balolong kumpara sa listahan ng mga baril na inaasahang makikita sana sa loob ng kanyang bahay base na rin sa search warrant. Politika ang nakikitang rason ni Mayor Balolong sa likod ng operasyon ng mga pulis dito sa kanyang bahay.
Ah, bahala na ho kayo mag-isip. Kasi po, ako po talaga, binabanatan ako ng husto. Yung mga nakaraang buwan, ah, panay ang search nila rito. Meron pa nga dyan, wala nang koordinasyon sa pulis.
Pero ayon sa pulis, lehitimo ang operasyon.
Hindi, kasi ang subject for search warrant ng mga items, wala naman doon. Hindi nakuha. Wala, wala. Kasi registered. But, of course, uh, subject for verification yan.
Sa huli, ang M sixteen rifle lang ang kinuha ng pulis para idaan sa ballistic examinations dahil sa hindi tugma ang mga papeles. Ernest Vidal, Patrol ng Pilipino.